Ito oh.
Ay, grabe.
Sige na.
Ginaganyan sila guys, oh.
Ba't?
Ay!
Sige. Yung isa.
Ay! Ay, pumayag si Carla.
Ayun. Carla. Ay.
Aba! Aba!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga kalingap, bago po ako mag-umpisa ng ating reaction video sa tambalang JomCar po, ano, para po sa pagpapatuloy ng Part 16 React, ay gusto pong batiin mga kalingap ng happy 30th anniversary ang ating Kuya Val at Ate Edna mga kalingap, dahil kagabi po ay pumunta po tayo sa kanilang selebrasyon ng kanilang anniversary. Na ayun mga kalingap, ano, na mapapanood po natin yung mga kaganapan doon sa vlogs po ni Kuya Val at sa ilang mga kasama po natin sa Team Kalingap. So abangan po natin yan mga kalingap dahil marami pong naganap kagabi sa selebrasyon po ng anniversary po nila Kuya Val at Ate Edna. At ayun nga mga kalingap, ano, panoorin na po natin, bibigyan natin ng reaction video yung pagpapatuloy po ng part 16 ng Tambalang JomCar sa vlog po ni Kalingap Rab. Sobrang dami mga kalingap kaganapan, maraming kinilig at marami pang kaabang-abang ng mga eksena. So ano pang hinintay natin, tara panoorin po natin, huwag natin patagalin in 5, 4, 3, 2.
Pasensya na, Carla. Gabi sa Arjun eh. Lagi na lang na punta sa ano. Wrong timing lagi. Pero, okay. Pero nga tayo muna.
Ayun na oh. Grabe.
Alam mo, na-miss ko yun. Miss ko yung affair natin eh. Tagal na rin natin di ginawa. Eto, gusto mo pa bang gawin? Parang, ito oh.
Ay, grabe.
Sige na.
Ginaganyan sila guys oh.
Ba't?
Ay!
Sige. Yung isa.
Ay! Ay, pumayag si Carla.
Ayun. Hugis puso talaga eh. Buong buo.
Pumapayag si Carla mga kalingap.
Alam mo.
Grabe, ang dami naman po niyang dala niyo.
Ay, ito pa pala. Ay. Wait lang sa akin.
Ay, grabe. May regalo si Jomar.
Kaya pwedeng talikod ka muna.
Sige po.
Di mo, sige, talikod ka muna. Kasi may nalimutan akong ibigay sa'yo.
Ay, grabe. May pa-bouquet of ano yan?
Sige, pwede ka nang humarap.
<laughs>
Yay!
May pa-bouquet. Grabe.
Happy second month.
Ay, grabe.
Yay! Ito.
Binati ng second monthsary mga
Thank you po.
Gusto mo ba?
kalingap oh.
Happy second monthsary din po.
Ay, nagbatian na yung dalawa.
So, paano, Carla?
Ay, ayun na.
Ito, malungkot. Alis na din naman kami ulit.
Grabe, nalungkot si Jomar.
Pero sana sa mga susunod na araw, magkita ulit tayo.
And yun, nalalapit na yung ano, Christmas. Merry Christmas pala sa'yo. Kila Mama, Papa, at sa mga kapatid mo. Sana magkita ulit tayo very soon. Tapos ano, sana dumating yung pagkakataon na or panahon na pwede tayo magkita anytime.
Ay, grabe.
So, yun, nilulook forward ko yun. Medyo malungkot nga eh. Ngayon darating na Pasko, baka hindi muna tayo magkasama. Pero sana, ano pa rin tayo? Magkita ulit tayo. Chat-chat na lang. Pero alam ko naman na importante sa'yo yung araw na yun kasi kasama mo yung pamilya, mga papa mo, yung mga kapatid mo. So masaya rin ako dahil yun, magkakasama kayo sa araw na yan. Sa mahalagang araw na yan.
Thank you din po kay Jomar sa effort mo. Tas ano, alam ko po na ikaw yung katuwang ni Kuya Rab parate. Kahit na alam kong sobrang busy kayo, nag-spend pa rin kayo ng time para makapunta dito. Yan. Sobrang na-appreciate ko naman po yung effort mo para. Thank you po.
Okay lang yun, Carla. You're welcome. As always. Pwede bang makarequest?
Oh.
Isang hug.
Ay, yun na.
Pwede ba?
Woo!
Isang hug lang. Friendly hug. Best friend hug.
Ang laka dyan, baka nakatingin yung nanay.
Ayos lang ba?
<laughs> Friendly hug daw, friendly hug.
Okay lang.
Laka dyan.
Salamat, Carla. Ay.
Aba! Aba, may friendly hug na. Kinilig yung buong K-boy.
Bye-bye.
Grabe, kakaiba.
Thank you, thank you. Congrats.
Sana all may. Nagpaparinig si Kuya David, sana all may hug.
Mukhang bati na kayo ah!
Oh, Pasko, Pasko.
Oh, Pasko?
<laughs>
Bati mo na kami, Pasko.
Ngayon lang, ngayon lang, ngayon lang. Sunod dito, yari to sa akin ulit ito. Ah, pagkatapos ng Pasko, yari kayo.
So yung mga kalinga, maraming maraming po salamat sa mga nanood, ano, and Merry Merry Christmas po and Happy Happy New Year po sa lahat po ng viewers ng Team Kalingap. At sobra po nakakatuwa, nakakakilig yung buong episode po ng part 16. Talagang lahat po ay talagang maaliw po talaga kayo sa panonood. At abangan po natin yung part 17 dahil malapit na malapit na po yan ipalabas mga kalingap. At hindi lang po natin sigurado kung bago po ba magtapos yung taon ay may part 17. Pero ang alam ko po, ang balita ko po mga kalingap ay kahapon ang galing po sa Tarum ang K-Boys, ang grupo ng K-Boys. Hindi ko lang po alam kung kay Rose Ann sila nag-vlog o kay La Carla. Pero patuloy po natin abangan dahil sigurado po bago po matapos ang taon mga kalingap ay baka po malaki po ang chance magkaroon po ng part 17 ng Tambalan JomCar. So patuloy po natin abangan at tutukan ang mga vlog po ni Kalingap Rab at huwag po natin kalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap Team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.